Isinailalim na rin sa state of calamity ang lungsod ng Santa Rosa sa Laguna dahil sa pertussis. Ayon sa Santa Rosa LGU, may 15 kaso na ng sakit sa nasabing lungsod. Gaya ng mga naunang lungsod at bayan, minabuti ng lokal na pamahalaan na magdeklara na ng state of calamity para mapabilis ang paglabas ng pondo para sa kinakailangang gamot at bakuna laban sa pertussis. Nauna nang sinabi ng LGU na 5 sa 18 barangay sa Santa Rosa ang may kaso ng pertussis. Karamihan sa mga ito, pawang mga bata. Sa kabuuan, may 48 kaso na ng sakit sa Laguna simula nitong Enero. 4 naman po ang namatay.
Pinaalis po naman sa protected area ng Surigao del Norte ang mga nakatira na mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Maituturing ng paglabag ang pagtatayo nila roon ng mga bahay at estruktura. Ang usapan daw kasi noon ay magiging tagapangalaga lamang ng lugar ang SBSI, pero hindi ganun po ang nangyari. Tila inukupa nila ang ekta-ektaryang mga protected areas at nasangkot pa sa iba't ibang mga kontrobersya. Dahil diyan, hindi na maaari pong iapila ng grupo ang closure order ng DENR. Kailangan umalis sa lugar ang 1,400 pamilya. Tutulungan naman daw ho ng DILG at ng Socorro LGU para makahanap ng mga bago matitirhan ang apektadong komunidad.
Binuksan na ng mga otoridad ang higit 20 vaults na ni-raid na isang POGO company sa Bamban, Tarlac. Gamit ang acetylene, winasak ang mga vault sa POGO company na Zun Yuan Technology. Ipinag-utos ito ng Bulacan Regional Trial Court Branch 81 para maimbentaryo ang laman ng mga ito matapos ngang ma-raid ang compound noong isang buwan. Kabilang sa mga nakuha ang mahigit 5 milyong piso, mga dokumento at pasaporte. Importante raw sa PAOCC ang mga dokumentong maaaring magturo sa illegal operation ng Zun Yuan na pupwede nilang magamit sa korte. Kabilang sa mga nakuhang dokumento ay sa sasakyan at bill sa kuryente sa pangalan ni Bamban Mayor Alice Guo. Iimbestigahan daw ito ng DILG. Itinanggi na noon ng alkalde sa isang eksklusibong panayam ng News 5 na wala siyang kinalaman sa illegal POGO hub sa kanilang lugar. Agad namang iniutos ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa AMLC na i-freeze ang lahat ng assets ng Zun Yuan habang patuloy ang investigasyon.
Nasunog ang dalawang sityo sa barangay Sambag 2 sa Cebu City kahapon. Pasado alas 3 po ng hapon na magsimula ang sunog. Mabilis pong kumalat ang apoy dahil nga sa magkakadikit ang mga bahay sa lugar. Kinapos pa nga sa tubig ang mga responding bumbero. Kaya sa kanal kumuha ng tubig ang mga residente para nga mayroong pambuhos sa apoy. Daan-daang pamilya po ang nasunugan. Patuloy namang inaalam ang sanhi ng sunog.
Sa Davao City, sumiklab din ang malaking sunog sa Barangay 76A pasado alauna ng hapon kahapon. Sa laki nga ng apoy, higit 20 bahay ang nasunog. 2 oras ang itinagal bago ito naapula. Wala namang nasaktan.
Yun nga lang, matapos ang 5 oras, isang sunog din ang sumiklab sa kaparehong barangay sa bahagi ng Seaside, Bucana. Kanya-kanyang salba ng gamit ang mga residente. Naapula ng mga bumbero ang sunog matapos ang 2 oras. Electrical short circuit ang itinuturong sanhi ng dalawang sunog. Aabot sa 500 residente ang naapektuhan ng apoy.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.